Raman. Raman. Achu chore yang matalik mga nasi pare ko. <laughs> <laughs> okay. Adobo. Adobo. Tama! Maparas. Adobo. Oh, okay na. Adobo. <laughs> okay, so nandito tayo ngayon sa Villa Maria. Yan, ay ta communities pa rin mga idol sa Porac. At ang uh, palaro natin ngayon, ang game natin ang makakasagot. Nang tama oh, ang oh, makakasagot sa tanong natin, may uh, 100 pesos game. Game, game. Okay, game. Ano mo? Nan lagi yung pare? Palito po. Ano? Palito Palito? Po. Okay. Okay, first question na. Ito ako question. Okay. Ano mo question pa mo ha? Okay. Nan niya uh, ay nan spellinging... spelling ng babae. Spelling, ah. babae. Oh, bilangan niya. Countdown 10. 10 9. 10, 8 seven, six, five, four, three. Ala pa rin niya sa good spelling. Naano English? ing baso? Wala Tasa. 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 <laughs> o tama ba? Asagot. Sige, duro kayo. O, bisa po. president presidente ng Pilipinas? Bongbong -bong Marcos. Oh! Kumanta pare. 100 pesos. Congratulations. Yeah. Oh, yeah, George. Ngay, yeah, George. Tayo pa mo tinelas. Okay. Nangala nangalagyo. Raven. Raven? Raven. Okay. Dinala pag-asa gumini na. O oh, sige. Nano ya kule, nano ing malan mo. Nano ya kule ing malan mo. White. Wait. Oh. Wala dre. Okay. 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 O oh, next, next, next! Parang yung 100 pesos. Samo? Ah Nano yung English yung in sapatos? Hindi niya alam. Hindi ko alam. Shoes. Ah, shoes! Asukunin niya. Congratulations! Nang alagyo <laughs> para? Agilus! po. Aguilos! Malakwa mo yung Richard Gutierrez. Ano din pala Richard Gutierrez? Aguilos, sa akin mo? Sibal. Okay, Aguilos. Sa akin ni Aguilos. Agilus, para tangan utang do lah, lain balung utang. Ah <laughs> ya okay, Agilus, Agilus, oke okay, Agilus, oke okay. Agilus, kenyatus okay. magya. Oke, ini maizya ini ya. Nano yo, kule, nano yo kule. Ing tanaman mangga. Yellow. <laughs> <laughs> Aduh, <laughs> ba do Oh, kaya like, kaya like, like, pare! Manunod na yun eh! Kaya niyo! Oh, ali! Eh, manunod yun! Pag green bubut oh, Okay! Oh, antay mo! Oh, congratulations! Malapahan <laughs> tayo! Ali, malulut na yellow pare. Yan ni nung kulay ang green, bubu yapo. Oh, dinala na ba? Yan ni katol. Sure magaling ni nang pare. Lagyo pa mo yan ni asal nang alagyo. Chingli. Na? Chingli. Chingli? Chingli. Kita raman, raman, ya, pare. Oh, ini, pare, pare, raman, dinalan na pesos. para raman, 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 Dan raman, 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 <laughs> okay. Okay, para kay Dinalan, ha? Kay Dinalan. iisya mo ni siya yung Dinalan na ini. Okay. Gusto kang magyaga ni? Eh. Yan. Nano, ing pera man yaman, aluto kay native manok. Adobo. Adobo! Tama! Paparas! Oh, kaya na eh! Adobo! Nino, ing peka masanting lalaki ngayon ni Gening Aldo ngayon ni. Kaya ni bilang Maria. Peka masanting lalaki, Nino. Kabalanob. Alright, kabalanob. So, dinalang nga. Okay. Salamat. Okay.